Hey, mga par! Welcome to my channel na naman. Ito na naman ako. So, ayun. Yung gagamit, ano, mag-makeup ako. Tatry ko lang. Kasi, di ba yung ginamit kong nakaraang makeup? Ano lang, pulbo, tapos lip tint, tapos yung, yung tawag dun, pang eyebrow. Tapos ngayon naman, meron ng mga et cetera, et cetera, umaasenso tayo. <laughs> Hindi. Kasi yun, kasi lumipat kami dito sa bahay. Yung bago namin bahay dito nga sa Bustos, Bulacan. Tapos, may makeup dito. Makeup to ng tita kong, ano, nasa ibang bansa, si Tita Annalyn. Shout out sa'yo, tita. Salamat sa... Sabi niya, gamitin ko na lang daw yung mga makeup kasi may expired lang. Kaya, eto nga, gagawan na akong video. Yung gagawin ko pong makeup at least sa... Eh. Yun na nga, yung gagawin kong makeup, eh, para sa graduation. Total, puro graduation, graduation naman po ngayon. Kaya, ayun po yung gagawin ko para happy. Ayan, dahil na-cleanse ko na po yung mukha ko. Ayan. Ayan. <laughs> Na-cleanse ko na po siya. Lalagyan po natin siya ng ano, liquid foundation. Yan po. Satin Moisture. Liquid foundation. Tapos, anong tatak niya? F A B? Ewan ko. Wala akong kaalam-alam sa makeup. Basta yung nakita ko. <laughs> Kasi, diyan, i-apply na natin siya sa pagmumukha ko. I-apply natin siya. Yan, di ba? Curves na. Yan, ganyan kakalat natin siya. Wala akong ano eh, yung foam pang ganun. Kaya kamay, kamay-kamay na lang, tiis-tiis ganun. Nangyari. <laughs> Nangyari sa akin best luck. Parang pangit ng kinalaban. <laughs> Nagmamarunong kasi. Yan. Pantay na ba? Loko, tinanong pag sumagot tong cellphone, pero matakbo tayo dito. <laughs> Tapos ano? Anuhin natin yung dito. Anuhin, anong anuhin ito? Yan kasi yung ba't nagkaganyan yan? Tigyawat atang pinatok yan. Tapos yan. Ang puti, ang puti-puti ko na. Yan. Ang weird ng kamay ko nung liit. <laughs> Oo, ang pangit ng daliri ko, promise. Alam mo yun, yung si Onano, parang ganun yung daliri ko. Yan. Tapos, next naman is, ano, eyebrow. I, I, eyebrow. I, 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 eyebrow. Mongoloid. Ayan. Eyebrow.
Yan. Tapos kabila naman. Kung may naririnig po kayo, ta ano, kapatid ko lang po yun. Makulit siya. Gustong-gusto niya pumasok dito sa kwarto. At ayan, nakapasok na siya. Ayan na, ayan na siya! Huwag ka manggugulo, ha? So, pantay ba? Pantay ba, ate?
Yes.
<laughs> Yan. So, ayan, hindi lang po ako ang tao dito sa bahay. May mga nuno sa tabi ko. <laughs> Na joke lang. Ito po si Alden. Para dito. O, ayan, yan. Nakita ka na sa camera. Okay ka na. Yan. Ayan po siya. Bading Garshing. O, tabi na yan.
Tai!
Ayan na nga. So, ito na. Pag ganyan-ganyan lang, pahapyaw lang.
Ate!
Ang kulit ng kapatid ko, nakakainis. Uy, nagagalaw yung camera. Yan, ganyan siya kakulit. Pag sinabi mong wag, gagawin niya talaga. Diba? Balagtad utak niyan eh. You feel me? I feel ya. Yung nakakatamad mag-ano. Diyos ko, kakamayin ko na nga.
Mag-make up.
Yan. Para pantay yung ano.
Mag-make up.
Yan, ganyan, ganyan.
Mag-make up. Make up.
Yan.
Make
Tapos meron tayo dito mga ano there, show, show. <laughs>
social. Nakakatawa yun! Sabakan kita!
Tapos meron tayo dito ang ano, eyeshadow ba tawag dito? <laughs> Oo, oh, eyeshadow nga yan.
Ako na.
Gagamitin ko ano.
Mm.
Hmm. Kasi, yun, mamaya na tayo mag-eyeshadow kasi hindi ako marunong. Kaya ano, ano na lang, blush on.
Ang ganda na ate.
Ng bola pa, wala akong piso.
Mm.
Yan, pag ganyan-ganyan lang.
One.
O, yung kulit nyo dyan ah. <laughs>
Ate, susuot mo ito.
Yung ganyan talaga pag may kapatid kang maliit, kahit nakakapikon, wala ka namang magagawa. Diba?
Tapos yan. Tapos mag-ano na tayo. Magna-nose line tayo.
Mamaya, ano kita, ate, ano. Pag naupo, ate, ano, magkaganyan.
Yan. Yan. Tapos, um, ate, pwedeng pakisuyo po ng lip tint ko. Tapos yan, gaya po nung ginamit ko po na lip tint dun sa first vlog ko. Ito pa rin po siya. Vamp It Up. Kasi alam nyo guys, or mga par, mga ganyan. <laughs> Kasi alam nyo, kapag ka graduation, ano, wag kayong gagamit ng, yung lipstick na ano, na yung ganto. Yung lipstick na ganto kasi ano, madali siyang mabura. Kaya dapat gagamitin nyo talaga liquid. So yan, apply na natin siya. Maroon to, maroon. Yan. Tapos, hindi na pa ako kamot ng kamot. <laughs> Tapos, ito po yung ano, gagamitin, gagamitin na po natin.
Ate!
Yan. Yan, ang gagamitin po natin dito. Ito ulit. Ay, ito na lang. Ito. Diba, dapat ito gagamitin. Eh, kasi ano, ang hirap. <laughs> Hindi ko, pag-aaralan ko pa. Tapos, ayan, ganyan. Kaya, gagamitin ko po muna ito.
Ate!
Mm.
Lodi!
Yan.
Ate!
Yan. Ganyan siya. Tapos, Ewan ko, satisfied na ako dito. Wala kasi akong eyelids. Ang hirap mag-makeup ng walang eyelids. Yan. At pagkatapos, um, pala, brushing ko na. Ano, nga pala yung sa about sa kilay. Dapat ano, lalagyan mo siya ng, ng ano, tawag dun, spray net para tumigas yun dito para hindi agad matanggal. Yan. Ganyan po siya. Tapos, saan ba yun? Saan ka na? Where are you? Ano? Wala rin ako ga-, ganong pilik mata. Wag na. <laughs> Wala akong pilik mata. Bunso, quiet. Ayaw talaga. <laughs> Okay na yun. Dahil graduation at mainit nga, kailangan nakapuyod tayo. Yan. Tapos lagyan mo ng ganitong klaseng hikaw. Yung paganyan para maganda siya tingnan. Yan. Yan. Okay na yan. Simple lang. Bye-bye!